At dahil nga long weekend na, tara, samahan nyo kami. Dito ko naman kayo ipapasyal. Medyo maganda nga ang panahon kaya natuloy kami dito, mga mommy. Maaga nga kaming umalis para hindi rin kami abutan ng masyadong gabi pag-uwi. So ayan, mga mami, nakita na naman ni Masha yung favorite niya. Pagkatapos sumakay ni Masha sa carousel, dito naman tayo sa Christmas decoration nila. So ayan, mga mami, dahil nga sa napagod at nagutom, kakain muna ang dalawang mabait. Paglabas namin, may pa-marching band pala sila dito. Ito naman yung bagong attraction nila dito. Ito ang tinatawag na Sky Garden. Maganda ang view dito kapag sunset. Kitang-kita mo talaga ang view ng dagat mula dito. Pero yung time na yan, sobrang init, mga mommy. At dahil nga Sunday, sobrang daming tao. Kaya pumasok muna ulit kami sa loob para pangpalamig. So ayan, nakita na naman nila to. Spiral Wishing Well Coin Funnel ang tawag dito.
Tuwang-tuwa sila, nakakaubos nga lang ng barya, mga mommy. So ayan, inabot na naman ng topak ang Masha. Hindi na nga masyadong mainit, kaya lumabas na kami papuntang seaside. So ayan, at dahil nga Sunday, marami talagang tao. Hindi naman kayo magugutom dito, mga mamis. Marami ring food stall dito. At tiyak na mag enjoy ang mga kids dahil may iba't ibang rides din dito. So yan, pwede ka rin palang mag-rent ng mga bikes dito. At dahil nga maganda ang view kapag gabi, padami rin ang padami ang mga tao. Kaya after naming sumakay ng Ferris wheel, umuwi na rin kami, mga mommy. So ayan, hanggang dito na lang. See you for our next mini vlog. Thank you for watching. Bye!